2,000 lang sa akong ibayad. Oh.
Sir King. Dili, sir, 400 niyang ano, isa ka
Walay naka-advance ato?
468 lang.
Ang advance? Pilay kulang? Wala ba ko'y lain kung dala ra ba?
Ang tanan, 2,720. Namo siya penalty.
So ang kuan kulang pila?
720.
Di pa di madawat ay na 2,000.
Sir King. Sir King. Eh, ano ba, sige. Partial na siya sa March, tapos 2,000 lang daw unta iyang ibayad. Nya, kung March iyang bayran, 2,720 man iyang bayron sa bulan, isa ka bulan.
Nagbayad man ko tong niaging adlaw, Bernis.
Ano,
Oh, tawa 3,000 akong gibayad tong Bernis. Tanaw daw.
Wala na, tulo na magud ni ka buok account ba mga pangita.
Lipat di ka na lipat. Tingala gani ko.
1,000, sir.
Hmm.
Nakay penalty.
So di may bawaan di ma'am og pilay balance na lang.
Sir, pila na lang daw na iyang dili ba makita sir kay sa system.
Ah.
Pag balance niya 65. 5 na daw na.
Kay katong niagi god 68 nya nagbayad na mig 5,000.
Wala na sir.
Unya karon 65 lang gyapon, murag oay nabawas.
62 na lang nakapin. Sa bayad niya 60 na lang na.
Alam ko siya.
O gani usahay man gud mo advance mi usahay.
Kay ang imong gibayad sir nga nabalik 68, bayad mo 5,000. Dili siya sa 5,000 ang mo-deduct sa 58.
Lagi.
Kay kuhaan pa man na sa penalty ay man siya ma-deduct.
Sa una man gud advance advance mi permente. Paid na ang kuan April?
Wala pa sir.
Wala pilay ko wala pay kulang. Okay po mga kapobre, tapos na po tayong magbayad ng ating motor. Mga tanay bayad. Kapagita ka paid sa bulan sa April. Wala pa daw tayo kulang mga gamay.
Naa ta karon diri no, mga kapobre, sa Parkway. Parkway ng Monkayo, mga kapobre. Na ako ang misis diri nag grocery para sa <laughs> amo ang gamay nga tindahan, mga kapobre. Tindahan nga pinobre taon, mga kapobre. Eh, gamay ra man gyud. Igo ra man gyud pang pugong-pugong lang sa panginabuhi, alalay lang sa panginabuhi, mga kapobre. Ana nga naa diri ako ang misis na kumpra og gamay para sa tindahan. Gikan lang ko no, mga kapobre, nagbayad og motor napod. Kulang pagyapon. Medyo ipit ta karon sa panahon kay nagpait. Pagkakaron man gud, mga kapobre, pait kayo ang panahon tungod sa kamahal sa ato ang palaliton o tanan-tanan nga panginahanglan sa panimalay. Tanan gyud nagtaas ang presyo, mga kapobre. Mao na nga medyo ipit gyud ta sa panahon. Ipit gyud ta sa panginabuhi. Ay kini nga focus lang gyud gyapon. Kay ingana man gyud ang dagan sa panahon nato karon, di na gyud nato mapugngan. Kay nitaas naman gyud ang tanan, mga kapobre. Antos ra kita gyapon. Paningkamot, kamot lang kita. Walay pag-atras o walay kaluya sa pagpaningkamot. Laban lang kita, mga kapobre. Kay ingana man gyud ang panginabuhi. Usahay man gyud naa, usahay pud wala. Tahog ra man gyud og weather weather. Usama ra gyapon sa panahon nga naay mga panahon nga di gyud para sa imo. Muna nga bali-bali ra gyud ang kuan panginabuhi. Dili gyud nato ma-perfect nga okay ang dagan sa panginabuhi. Maningkamot lang gyud.
Mao ni ang amo ang groceryhanan diri, mga kapobre. Ang Parkway ng Monkayo. Diri gyud magakumpra kay medyo barato-barato gamay. Kay dako-dako man ni siya nga tindahan diri, mga kapobre. Sa tanan nato mga kuano viewers, ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akoang YouTube channel, mga kapobre. Pobreng Channel Vlog. Paki-follow na lang po sa ating Facebook page, Pobreng Channel Vlog, mga kapobre. Kalimot sa pag-support sa ato ang mga video. Kalimot sa pagtanaw. Like and share lang po, mga kapobre. Para updated mo sa susunod na mga video. Pobreng Channel Vlog lang po. Ayaw kalimot sa pag-subscribe sa YouTube channel, Pobreng Channel Vlog. Murag na akong misis, murag nagpa-counter na, hapit na mogawas, mga kapobre. Paabot-abot lang ta gamay. Kay murag nahuman naman iyang pag-grocery. Saon nga gamay ra man pod. Okay, higawas na, mga kapobre, no. Daghang salamat. Kay naa na, higawas na si misis, mga kapobre. Pagawas na siya sa kuan, groceryhan. O ba to? Hindi man siguro mao. Maglain may nigawas. Paabot-abot lang kita gamay, mga kapobre, kay murag pahuman na to siya og kuan, pangumpra. Para sa tindahan nga gamay.
Na lang intawon makaalalay sa kinabuhi. Wala pa diay. Di pa siya kagawas. Nato lang i-zoom, mga kapobre, para you know, ayaw kalimot sa pag-support at pag-subscribe sa YouTube channel. Ana na si Mrs., mga kapobre. Gawas na. Daghang salamat, mga kapobre. God bless. Please support, subscribe po, mga kapobre.
Karon pa lang gid mi niabot no, mga kapobre, hastang inita. Ibalos na pod ang init. Hapon ulan, karon init na pod. Karon pa lang gid mi niabot, mga kapobre. Ah, pwedeng inita oh. Lain kaayo ang panahon. Ting inita. Daghang salamat no sa <clears throat> mga viewers. Ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akoang YouTube channel. At paki-share na rin. At i-follow sa akoang Facebook page, mga kapobre. Pobreng Channel Vlog. Like and subscribe sa YouTube channel, mga kapobre. Daghang salamat sa tanan nga mga viewers. Sa tanan-tanan-tanan, God bless. And thank you. Bye-bye.